Oh, magandang gabi. Ang share ko sa inyo ngayon ay tungkol sa pag-sign in sa X o dating Twitter. X na siya ngayon. So una, para makapag-sign in kayo, ihanda niyo yung inyong email, password, email, password, saka zip code, I D, password. Ah, so yun, ah, i-ready nyo na yun. Hindi, punta kayo sa Play Store o sa Google. Ah, search nyo yung X. Then pag na-search nyo na yung X, may mga question dyan na sagutin nyo. And then, uh, mag, uh, send sila sa inyo ng O T P. At magsesend sila ng, uh, verification code. Tapos na, na yun, ma-enjoy nyo na yung, uh, dashboard ng, uh, ng X kung kayo ay, uh, verified na. Oh, saya kasi. Palengke, boss. Ah, mamili na lang kayo ng dating nyo sa dashboard ng X. Mamili na lang kayo ng, ng mga futures ng X. Tapos yung password na gagamitin nyo, capital M, ah, ah, mga twelve characters, tapos M, ah, small letters sa capital, sa plus two numbers.
I D, ah, license o kaya passport. Zip code, yung zip code ng bahay nyo.
Kineme.
So yun lang, ano, sana na nasundan nyo yung kung paano mag-sign in sa X. Maraming salamat. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video i-upload natin. Yun lang, maraming salamat.